Huy! What's up? GoFam. Grabe, GoFam. Kala ko kanina luya. Ayun, oh. Check nyo tong ano nila, oh. Tong mais nila, GoFam. So, itong mais nila ay kahit hindi ko nasubaybayan to, alam natin to. Check nyo to, ah. So, one, V one, two, three, four, five, six, seven, V eight. So, V eight. So, ibig sabihin nito, GoFam, is uh, nasa isang buwan na yung mais nila. Pero tignan nyo tong tong itsura ng mais nila. Sobrang na-stress na. Hmm. Kasi nga, walang tubig, walang ulan dito sa area nila. Ayan, oh. Kita nyo ba? Ayun, sorry. Ayan, oh. Ay, sayang. Sayang pagod. Sayang kapital. Nag-spray na rin sila ng herbicide. Okay, so ang dami nating uh, although yung mga ganito, kapag natuto tayo, hindi rin naman sayang, no? So madami tayong take home sa mga ganito, GoFam. Ayan, oh, nag-abono na rin siya, oh. Ito yung sinasabi ko, ne- never kayong mag-aabono kapag dry ang lupa. So siguro nakita nung may-ari ng mais, thirty days na, nag-abono na kahit dry yung lupa. Ayan pa yung mga abono niya. So useless yan, GoFam. Ayan. So ito yung lagi kong sinasabi, GoFam, no, na pag magtatanim tayo ng kahit na anong crop, lagi mong titignan yung condition ng soil. Number one yan, GoFam. No? So kung hindi akma yung itatanim mo na crop dun sa lupa, eh wag mo nang pilitin kasi nga eh sayang lang. No? Sayang. Okay. So ang lupa niya dito is uh, clayish. Clayish siya. Okay, number one, lupa. Pangalawa, yung source ng tubig. So, 'di ba? Kasi usually nga ang mga farmer pag uh, ang unang-unang tatanungin niyan sa'yo yung ano eh. Pag tumatama ka, ang tatanungin niyan sa'yo yung variety, <laughs> yun lagi yung tinatanong, variety. 'Di ba? Kayo, ano ba ang tinatanong niyo kagad? Variety. Okay, para sa akin ano to ah, ito yung priority ko. According to priority, number one is yung lupa. Type ng lupa, yun yung unang-unang tatanungin nyo. Kay akma ba yung tinatanim nyo dun sa lupa? Type ng lupa. Number two siguro, irrigation. Yan, kung meron kang patubig. Number three is yung uh, Nutrient management. Tapos, uh, yun, yung weed control. Para sa akin, last na yung variety, GoFam. Okay. So, tayo minsan mga farmer, uh, medyo mali yung mga tinatanong natin eh. Kasi kahit bigyan tayo ng hindi ganun kagandang variety ng kahit anumang itatanim, kung ma-meet mo yun, yung, yung maganda yung soil mo, meron kang irrigation, o, or alam mo yung weather pattern sa inyo, 'di ba? Meron kang malapit na pagkukunan ng water source. Tapos alam mo yung uh, nutrient management mo, tapos weed control, pest control. Eh minsan kahit ano pang variety yan, meron kang aanihin, GoFam. So dito kahit naman ilagay mo yung pinakamagandang quality ng seed, eh kung ganito naman yung klase ng lupa mo, GoFam, eh wala, di ba? So para sa akin, pag ganitong klase, rolling pa, maganda dito, GoFam, yung mga kamoteng kahoy, ah, pinya, yan, pwede pa yan. Ano pang pwede dito? Mga fruit bearing trees. Okay. Ah, sugar cane, pwede rin dito, GoFam. So pag ganito yung lupa nyo, GoFam, huwag nyo nang pilitin kasi sayang. Hit and miss, mas malaki yung chance na mafe-fail kayo sa ganito eh. No? So sana yung project ng government natin, mag-ano, focus tayo sa uh, patubig, sa irigasyon, kasi alam naman natin yan yung pinakakailangan pag magtatanim ka eh. Patubig, di ba? Tapos siguro ano yung soil, ano, yung pagpapaganda rin ng soil. Kasi laging ano eh, abono ng abono eh. Di ba? Ayan. So yun, yun yung pwede nating maaral dito, GoFam. Sayang eh, hindi nga tinamaan ng F A O, tinamaan naman ng drought, di ganun din. Parehas silang masaklap.